Mga Pops, sa panahon ngayon, sana abot ang 35 pesos mo. Sa halagang yan, mabubusog ka na sa isang kainan sa Quezon City. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Tayo mga Pinoy, basta sa pagkain, mahalaga, sulit sa budget. Yung mura na, masarap pa. Kaya naman pinipilahan ang isang sisigan sa Quezon City, kung saan ang sisig nila, 35 pesos lang. Umaga pa lang mahaba na ang pila dito sa sisigan ni Mang Jun dito sa Project 4 sa Quezon City. Sa halagang 35 pesos, may sisig rice ka na. At hindi ka pa tinipid ni Mang Jun dahil yung kanin, Java rice pa.
Ang market ko talaga, kasi nagsimula nga ako sa 20, hanggang sa, siyempre, tumagal, tumaas, tumaas ng tumaas ang bilihin. So, hindi na namin kaya mag-20, nag-adjust kami, 35 naman.
Kaya ang magkakatrabaho sina Kim at Paul, talaga pumila dito matikman lang ang trending budget meal na ito.
Nung nalaman namin ngayon, 35 pesos, tapos may 60 pesos din, sakto lang talaga sa budget. Kaya, ayun, tinry namin puntahan.
Simple lang ang ingredients na ginamit nila dito. Maskara ng baboy, chicharon bulaklak, sibuyas, siling berde, at ang kanilang tinatawag na secret liquid seasoning.
Kaya sarili namin gawa.
Kaya sabi ng mga nakatikim ng sisig ni Mang Jun, sulit talaga ang kanilang paghihintay.
Nandun yung smoky flavor nalasap ko, natikman ko eh. So, ang sarap.
Siyempre, hindi tayo magpapahuli. Kaya tinikman na rin natin ang trending sisig ni Mang Jun.
Malasa yung sisig, no? Hindi siya maalat. Tapos yung texture mismo ng sisig, no? May crunchy, tapos meron din may chewy, no? Perfect blend nung dalawang yon.
Payo lang sa mga gustong sumubok ng sisig na ito. Agahan ang inyong pagpunta para hindi pumila ng sobrang tagal at pumunta ng gutom dahil siguradong mapapa-extra rice ka.
Nagpapasalamat ako dahil nauna ako sa kanilang lahat dumating. <laughs> Kasi kung hindi, makakakain ako mamayang hapon pa.
Hindi maipagkakaila na masarap talaga ang bawal. Pero hinay-hinay lang po sa pagkain ng mga putok-batok. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Pag-usapan pa natin ang 35 pesos na sisig rice ni Mang Jun kasama si Mobile Journal Evan Tarinque. Ivan, paano nagagawang mura yung paggawa ng sisig ni Mang Jun?
So Pops J, no, si Mang Jun may tatlong prices, no? 35 pesos, 60 pesos, and I think 100 pesos. No, so by portion siya.
Okay.
So yung 35, syempre expect na natin, medyo bitin.
Medyo bitin yung 35.
Pero sabi na nila, mag-extra rice ka na lang.
O eto, magkano ito? Nasa harap natin.
Ito, Pops J, nasa harapan natin is nasa 60 pesos, no?
60 pesos.
60 pesos. Tapos kung mag-extra rice ka daw, merong tig 5 and 10 pesos na.
Oo. Mabango siya.
And yung hindi tinipid, yung mismong karne and marami rin yung Java rice na serving, ano?
Hindi tinipid.
Pero, oo.
Tapos, Pops J, yun nga, yung Java rice nila, extra serving is 5 to 10 pesos lang, no?
Oo. Oo. Oo.
Malaking bagay na yun, lalo na kung magtitipid ka lang, tapos yung budget mo lang is 50 pesos for lunch, no?
Oo. Lalong-lalo na siguro kung sakto lang yung sweldo mo, di ba? Malaking bagay ito na 35 lang yung kada pananghalian mo. Pero gaano katagal ang waiting?
Ayun, Pops J, so yung mga nagbabalak, no, kanina may mga nakausap tayo around 45 minutes nang nag-aantay, no?
Nakita ko may pila.
So, yung mga nagbabalak pumunta, no, sigurado, 11 naman sila, 11 a.m. sila nagbubukas. Pero kanina may mga nakausap tayo, 10:30, nandun na sila at may pila na raw.
Halos isang oras, sabi mo, ang pila. And kamusta? Satisfied naman ba sila doon sa kanilang binayaran?
So, Pops J, karamihan sa kanila, repeat customer.
Palagay ko naman, oo.
So, ibig sabihin, suki, no, bumabalik talaga sila.
Suki.
Tapos kanina may mga nakausap rin tayo na first time talagang susubukan itong sisig ni Mang Jun.
Gaano katagal na itong sisig ni Mang Jun? Ano ba, may pangalan ba? May tawag ba doon sa tindahan niya, sa pwesto niya? O sisig ni Mang Jun lang? Oo.
So, Pops J, ang tawag talaga sa kanya ay sisig ni AJ.
Sisig ni AJ.
AJ Sisig pala. AJ Sisig.
AJ Sisig. Bakit AJ Sisig?
Yun ang di natin alam. <laughs> Pero Pops Jun, Pops J, parang ay, Pops Jun!
Anong Pops Jun? <laughs> Okay, oo.
<laughs> So, Pops J, ano, yun nga.
Sige, kakain muna ako.
Parang mas nakikilala sila sa Sisig 35. No, kasi 35 pesos yung sisig. Kahit nga pag chinek mo sa Google Maps, pag search mo Sisig 35, lalabas <laughs> Sisig 35 yung pwesto ni Mang Jun.
Gaano katagal ba? Kasi sabi niya, nag-start siya ng 20 pesos per order. Ngayon, naging 35. Which is not bad na rin, no? Nagdagdag ng 15 pesos. Pero gaano katagal bago niya itaas yung presyo niya?
So, Pops J, ang kwento sa atin ni Mang Jun is 20 years na talaga silang nagbebenta, no? Tapos nung pagdating lang nung pandemic, eh, medyo nagmahal nga raw yung mga presyuhan.
Oo.
So, natigil daw sila nung pandemic at bumalik lang sila ulit. Di tayo na-clarify kung kailan sila ulit bumalik. Pero yun nga, nung pagbalik nila, eh, dinumog na sila kagad ng mga tao.
Oo. Yung nakita natin na pila, eh, yun ba'y araw-araw ganun kahaba ang pila? O pagka Saturday, Sunday, mas kaunti? Paano ba ang sistema dyan? Maraming tao pagka weekend o maraming tao pag weekday?
So, Pops J, kanina, no, nakausap natin si Mang Jun, ang sabi niya is araw-araw mahaba daw yung pila, no?
Oo. Oo. Oo.
So, ang sabi niya, tinanong ko siya, estimated gaano karami yung nauubos nilang, gaano karami yung kanilang sisig na nabibenta.
Oo.
So, sabi nila is around 50 kilos daw a day.
Oo. Oo.
So, expected na medyo marami talaga yung tao. Saka usually yung mga pumipila talaga doon is hindi lang isa yung binibili, no?
Okay.
Isang bultuhan.
Sisig lang ba ang ino-offer nila o may iba pang pagkain na pwede mong subukan para dun sa hindi pa nakakatry?
So, Pops J, sabi nga ni Mang Jun kanina, tinanong ko siya, Mang Jun, ito lang ba talaga yung ibebenta mo? Sabi niya, oo sir, kasi ano, pag nagdagdag ka pa ng putahe, mas dagdag trabaho.
No?
Okay.
Saka kaninang nakita ko lang si Mang Jun lang talaga yung gumagawa lahat.
Oo.
No, siya yung nagluluto, siya yung nagtitimbang ng rice, siya rin yung nagsiserve.
Oo.
So, parang all around mag-isa lang siya kanina.
Oo.
Then yun nga, may mga araw daw na humahalili sa kanya yung kanyang anak.
Yung kanyang anak ang kanyang katuwang dito sa negosyong ito.
Mhm. Mhm. Mhm.
Eh, wala ba siyang balak mag-expand o magbukas ng ibang branch naman, no?
<laughs> Mhm. Mhm. So, Pops, yun nga, sabi lang sa akin ni Mang Jun kanina, sabi, tinanong ko siya talaga, "Mang Jun, ano, balak mo ba magdagdag pa?"
Mm. Oo.
Sabi niya, "Ay nako sir, okay na ako dito," kasi nga, ang kwento niya, 4 a.m. pa lang ng umaga, eh, nagpe-prepare na sila, no?
Mm.
Bago sila magbukas ng 11 a.m. So, isipin mo yon, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, 7 hours nagpe-prepare lang sila para dun sa bentahan nila for the whole day.
Oo.
And yun nga, usually, ubos na yung paninda nila ng around 4 or 5 p.m.
Oo. Yung secret seasoning, hindi ba binulong sa'yo, Ivan, ha? Hindi ba binulong ni Mang Jun?
<laughs> Ah.
Ano ba yung nilalagay mo dyan sa secret seasoning mo?
Mm. So, Pops J nga, sabi ko, "Mang Jun, ano ba to?"
<laughs> Oo.
Sabi, "Secret lang yan. Secret seasoning nga daw."
Oh, secret nga eh.
<laughs> Secret.
Hindi pwedeng sabihin eh. Pero gaano kabilis kumain yung mga umu-order halimbawa kay Mang Jun?
Mhm. Mhm.
Ano yun? Eat and go ba o nagte-take out? Mas marami kumakain doon? Ano? Paano ginagawa?
So, Pops J, kaninang napansin ko is mas marami yung nagti-take out.
Nagte-take out, okay.
Nagti-take out. Tapos meron din yung Mhm.
Dahil lalo ngayon siguro sobrang init eh, no?
Kanina naman doon sa pwesto niya, hindi naman siya ganun kainit. Buti nga yung mga tao ay may nasisilungan doon sa pila.
Mm. Ang nakita ko parang may puno eh. Oo.
Doon sa may gilid doon. So medyo hindi naman ganun kainit doon sa pwesto niya. Pero usually kasi yung kumakain doon is take out.
Oo.
Pero may dine-in din. Hindi naman dine-in. Yung kain lang din sa katabi nung kanyang pwesto.
Oo. Alright.
Pero mabilisan lang naman.
Alright. Maraming salamat, Mobile Journal Evan Tarinque.